Magandang umaga guys! Andito na naman ang inyong manay. Maagang maaga akong gagawa ng maiuulam sa almusal habang nagpapaikot ako ng aking labahan. Ayan guys, sitaw. Sariwang sariwa ang sitaw guys. Ayan, aking hihimayin para maigawang ulam. Gagawin ko itong adobong sitaw. Siguro mas masarap na haluan ng kahit uh, karne. Uh, yun ang masarap na panghalo dahil wala namang hipon. Karne na lang ang aking isasahog guys. Ayan, adobong sitaw na may karne. Karneng baboy. At dahil malinis na guys, akin ang ihahanda ang aking iluluto. Ayan, hugasan na mabuti para pag ating kinain at ng buong pamilya ay talagang malinis guys. Importante na malinis ang ating mga kinakain kahit uh, tipid na ulam. Yan guys, ganun din ba ang ginagawa nyo guys? Talagang tunay na nililinis. Pinalambot ko muna ang karne guys. At ayan, nag, ano na ako ng, gisa na ako ng garlic. Gusto ko kasi puro garlic. Hindi ako gumagamit ng sibuyas o onion. Puro bawang guys para mabango. Ako lang naman, sa aking version lang naman guys. Ayan. Madali-dali na ito guys kasi gutom na gutom na talaga. Ayan. Kailangan na mag-almusal, magsasampay pa ang manay. At naka-smile na ang Choco, may ulam na din siya. Tuloy-tuloy ang gawain ng nanay. Ayan. Prepare ng mga soft drinks para pang tinda. Linis, linis. Ganyan naman tayo. Salamat guys sa inyong pagsama ulit ng aking video.